Makakausap natin ang mismong Executive Director ng PAOCC, si Undersecretary Gilbert Cruz. Usec Cruz, good morning po. Johnny Bañez, Juliet Larino po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23, Usec.
Hi, good morning. Sir John at Juliet, magandang umaga po sa inyong lahat at sa mga nakikinig po at nanonood ng programa natin, magandang umaga po.
Morning po, Usec.
Po, good morning, Usec. Direktang katanungan na po, Usec, paglilinaw lang, yung pagkakaaresto kay Tony Yang sa mismong tanggapan po ninyo sa Pasay City?
Opo, meron po kasi kaming natanggap na warrant of arrest galing po sa Cagayan de Oro trial court.
Hmm.
And minarapat po namin, nung matanggap po namin the same day, na arestuhin po talaga siya. At nakalagay naman po doon, Sir John, na ang pag-aresto po ay gagawin po ng kahit sinong law enforcement officer na nasa paligid.
Po.
So ang pinakamalapit po, walking distance lang, eh, yung Pasay City Police Station.
Hmm.
So that's why we decided na paaresto na po ito sa Pasay City Police Station.
Po.
So kaya nga po ngayon, siya po ay nakakulong sa Pasay City Police Station sa pamamagitan po ng mga warrant of arrest na inisyu po sa sala po ng perjury, sa kaso po ng paggamit po ng illegal na alias at meron pa po siyang isang kaso.
Po. Hmm. Po. Mhm. Right. Sec, nakapiit po siya sa inyong pasilidad dahil sa mga anong kaso naman po?
Nag-violate po siya ng mga immigration laws, Sir John,
Okay.
Ah, okey, oo.
ano. So ang usapan po kasi niyan, ang custody po ni Mr. Tony Yang ay ilalagay po sa PAOCC, pero ang kanyang pong legal custody ay nasa Bureau of Immigration.
Hmm. Hmm.
Kasama pa rin po yung kasong pinay sa kanya doon po sa Cagayan de Oro, yung kaso pong perjury, tsaka po yung illegal use of alias, tsaka po yung isang kaso.
Hmm. Po. Hmm. Tama ba na ang gamitin pa rin inaresto, Usec, or dapat i-turn over na lang sa pangangalaga ng mga pulis?
Inaresto po, pinaaresto
Okay.
Inaresto talaga.
po namin siya.
Okay.
Opo, kasi po warrant of arrest po yan eh.
Okay.
Warrant of arrest.
Yung bitbit nila, mhm.
Opo. Ngayon, nasa custody siya ng Pasay City PNP. Tama po, Usec Cruz?
Opo, pero bailable naman po yung mga kaso niya ron.
Oh.
And siyempre, pagkatapos ng makapag-bail siya, anytime po to this week or next week, eh, may kaso pa po siyang kinakaharap. Yun po yung pagiging undesirable alien niya, no?
Po. Hmm.
Dahil po nag-violate siya ng mga immigration laws natin.
Hmm.
Kaya may mga kaso pa po siyang naiwan, bukod po dun sa pinagpiyansahan niya. So siya po ay mananatili sa kulungan. Ngayon, pag-uusapan na lang po Kung ibabalik po siya sa kulungan namin o sa kulungan na po mismo kasi nag-iisa na lang po yan, ano?
Oh.
Isa lang naman po siya. So pwede pong ibalik na po siya sa immigration na detention cell.
Opo. Pero ano po ba ang importansya nito? Pasensya na, Usec Cruz, paki-educate nyo nga kami. Ano po ang importansya ni Tony Yang sa mga kasong na kinakaharap niya rito? Bilang kapatid lang po ba ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang o pagiging undesirable din po?
Ay, yun ho, marami po siyang kasong kinakaharap sa atin, ano. Hindi po yung pagiging kapatid niya, but yung mga illegal activities po na pinasok niya gamit po yung assume na pangalan niya kasi wala po talaga siyang record na siya po ay talagang Pilipino. But siya po ay nagpapanggap, nagkaroon po ng misrepresentation na ginagawa at siya po ay pumipirma sa mga kontrata at pumapasok sa mga kontrata gamit po yung ibang pangalan, yung Antonio Maestrado Lim. Yun po yung ginagamit niya. Eh wala po sa record natin yun. Yun po ay inassume niya lang o ginamit niya lang po sa mga dokumento niya at siya po ay nagpapakilalang isang Pilipino bagamat siya po ay talagang isang Chinese national.
Po. Dating ba sa puntong na busisi niyo, Usec Cruz, na ginamit niya yung pangalang Tony Yang dahil kapatid siya ng Presidential Economic Advisor Michael Yang sa kanyang mga aktibidad?
Opo. Tingin ko ganun din po yung kapatid niya, no? Kaya ho hindi nagpapakita yan kasi talagang may problema po dun sa mga dokumento niya na sila po ay parehong nagpapakilalang Pilipino.
Okay. In the event po na makapag lagak siya ng piyansa sa lahat ng bailable na kaso niya, meron bang natitirang non-bailable, Usec Cruz?
Meron po, yung nga ho, yung pagiging undesirable alien niya, may iwan po yung kaso na yon at siya po ay mananatiling nakapiit.
Ooh, okay. At
Dun siya maito-turn over siguro sa BI.
Immigration Bureau.
Oo.
Opo, doon na po siya ite-turn over sa Bureau of Immigration.
At makatitiyak ba tayo, Usec Cruz, na kahit nasa ibang pangangalaga itong mama na ito, eh, hindi tayo malulusutan nito?
Okey, oo.
Siyempre, bibilin po natin yan, ano? Kagaya ho ng ginagawa nating pagbabantay dito po nung siya po ay nakakulong sa amin. At siyempre, ayaw ho nating makawala yan dahil siya po ay isang napakalaki pong tao at malaki pong ebidensya yan na talagang nag-i-exist po dito sa ating bansa. Yung mga ganyang kaso na mga dayuhan na nagpapanggap at nag-a-assume na mga Pilipino.
Opo. Your indulgence, ating Juday.
Hmm.
Tama, pakiconfirm nga po, Usec Cruz, kung tama itong babanggitin ko na namalagi si Liang ng halos 3 dekada Sa Pilipinas, nakapagtayo ng 12 kumpanya sa Cebu, Davao at CDO. Tama po?
Opo.
Wow.
Tama po. Yan po yung nasa record niya sa SEC.
Mhm, mhm.
But as to the other businesses po na pinasok niya, eh, hindi po natin alam. But yan po ay yung mga naka-record at nakita po natin sa mga
Naka-record lang, oo.
Aha.
dokumento. Opo.
Mhm, mm.
Grabe, no? 30 years na hindi ka tunay na Pilipino. Anong impluwensya meron ka?
Tapos ilang kumpanya. <laughs> Tas ilang kumpanya 'no?
<laughs> Kaya hindi rin naman natin ikangay, anong tawag doon, masusukat ang trabaho kung paano magtrabaho ang isang Usec Cruz eh. Hindi nawawala sa pwesto eh, Usec Cruz eh, no? Baka kasi kayo magtrabaho.
<laughs> Hindi na.
Dun lang sa tama talaga, 'di ba?
Natataon lang po na ano na siguro natatapat po tayo sa mga malalaking trabaho.
Napaka-humble ni Usec.
Opo. At kailangan gawin lang po natin yung tamang gagawin.
Usec, daya mo, humble mo ah. <laughs>
<laughs> Hindi naman po, yun naman po talaga yung ano, dapat gawin siguro, lalo na po kung kayo po ay nasa government service.
Po. Mm. Aha.
Talagang ano yan, sabi nga natin, Sir John, di ba? Ang pagiging taong gobyerno ay thankless job yan eh.
Mm.
Hindi ho kailangan pasalamatan lagi dahil yun ho talaga yung trabaho namin.
Mm.
Yun. Usec, pinapasakit pa rin ba ang ulo niyo nitong mga POGO? Kasi parang may mga everyday may mga napapaulat ano na oo, guerrilla type ng tawag nila eh, no?
Mm. Umilalim na eh. Umilalim na sila. Oo, guerrilla na sila eh. Opo.
Ano bang monitoring niyo pa dyan sa o kampanya natin kontra POGO pa rin na Usec?
Tuloy-tuloy naman po yan, ano, at dahil po dyan nagpapasalamat tayo sa ating pong kapartner like yung National Bureau of Investigation, yung Philippine National Police, yung DOJ po, yung SEC.
Mm.
Importante po sa amin yan kasi like yung iniimbestigahan po namin ngayon, yung mga online loan na yan at yung mga illegal gambling na yan, talagang ang laki po ng tulong ng SEC sa amin.
Mm. Mm.
Gayon din po yung NTC at yung PNP po, ang laki po ng tulong sa amin. Kaya ho, ano eh, tama ho yun, masakit sa ulo pero yun ho yung trabaho namin eh. Kailangan lang ho, trabahuhin lang namin ng maayos.
Mm.
Iinom na lang ng gamot si Usec.
<laughs>
<laughs> Para mawala mo na pansamantala.
<laughs>
Kasasakit na naman ang ulo mo.
Correct, correct.
Oo.
Anyway, po.
Tama po, tama po.
Mm.
Usec, baka may karagdagan ka pa pong mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Opo, siguro sana tulong-tulong na lang po tayo. Alam niyo naman ho na nakatutok po ang ating mahal na Pangulo pagdating po sa mga problema na yan, lalo na ho yan sa online lending ngayon. Ano, yan ho yung maraming, yan ho yung isa sa masakit sa ulo eh. Kasi imagine, Sir John and Ma'am Juliet, na nasa kulang-kulang 300 po yung mga ganyan sa online.
Mm.
At kada online apps po, mga daan libo po yung nagda-download niyan.
Po.
Meaning, marami pong nangungutang talaga. At yung latest count po namin, Sa site pa lang po namin, sa PAOCC pa lang po, nasa kulang-kulang 15,000 na po yung complainants namin doon.
Mm.
And kami po ay nag-open na po ng online saka po ng one-stop shop sa aming pong opisina kung saan pwede po silang magreklamo ng dire-diretso.
Mm.
Kasi hindi na ho namin sila ibabato kung saan sa ang opisina. Nandun na ho lahat yung opisinang kailangan nila doon sa one-stop shop para po dito sa mga biktima ng online.
Mm. Opo.
Kasi marami na ho tayong natanggap na balita at may mga nakonfirma po tayong report na marami na pong kinitil yung sarili nilang buhay dahil po sa kahihiyan at sa ginagawa hong panghihiya at pagyurak ng kanilang puri dito.
Mm.
Kagagawan po ito ng mga online lending na ito.
Right. Sec, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Ha? Mananatili pong bukas ang programa at himpilang ito para sa update sa inyong side. At huwag pong kalilimutan ha, ang kalusugan, Usec. Kailangan ka pa po ng bayan.
Opo. At maraming maraming salamat din, Sir John, ha, sa mga tulong ninyo kasi hindi makakarating ito sa mga kababayan natin, sa taong bayan, yung ginagawa po ng gobyerno at lalo na po yung pagbibigay natin ng edukasyon doon po sa mga nagiging biktima ng POGO, nagiging biktima po ng online na loan na yan. Gayon din po pati yung sama po na dinudulot ng mga online gambling. Ano? Yun ho talaga yung tinututukan natin yan.
Sec, panghuli, kamusta naman ho yung lugar nyo? Baka sumakay na naman kayo sa <laughs> baha, oo, di ba?
Sa baha.
Eh, nakita mo naman, makapasok na si Usec.
<laughs>
<laughs> Hindi na ho kayo binaha, Usec. Okay naman.
Sa labas lang ng gate pero kaya pa naman po ng sasakyan.
Oo nga, eh, syempre.
Kaya
Mm.
Oo, hindi kakayanin.
pa naman po ng sasakyan, hindi po nung nakaraan talagang kailangan magbangka ka o kailangan gumamit ka ng mga lumulutang na aparador.
Masisira ang <laughs> sasakyan mo. Oo.
<laughs>
<laughs> Oo nga, mga floaters, no?
Kaya pala dapat pag pinasyalan ka namin, dapat maaraw. Summer, baka lumangoy tayo, Ma'am
Oo.
Opo.
Juday.
Oo.
<laughs> Tama po yun.
<laughs> Alright.
Tama po yun.
Thank you so much, sir.
<laughs> Okay, thank you po.
Ingat. Good morning. Good luck, good luck.
Apo, thank you. Good morning.
Salamat po.
Good morning. Apo, salamat po.
Happy weekend po, Usec.
Opo.
Happy weekend. Opo.
Po. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si PAOCC Executive Director at Undersecretary Gilbert Cruz.